Kahit kumakain sa kanin. Walang ba doon? Buffet ba yun?
Alas ko ba yun?
Like ba sa gabi?
Ayan mga ka-fishing hunting, nasa ilog na tayo. Tingnan natin kung may lutang. Ayun mga ka-fishing hunting, ang daming lutang ah. Ayan oh. Malalaki yung bikaw oh. Ayan. Ayan oh, ang dami oh. Ayan. Ha? Sana abutan natin yung ano. Huwag sanang mawala agad yung lutang. Ang daming bikaw. Ayan oh. Dapat kaninang maaga pala natin nasilip. Yun, ang lalaki ng bikaw. Isang magandang araw sa inyo mga ka-fishing hunting. Narito na tayo sa ilog sa amin sa Kalumpit. Nag-aabang tayo ng mga lutang na bikaw kasi alat ng tubig. At nakaset up na rin tayo. Samahan na naman po nyo ako sa isang panibagong fishing hunting. Kumusta nga po pala kayong lahat? Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Ingat na lang po palagi at maraming salamat sa patuloy niyong suporta. At nakaset up na po tayo. Yan, nag-aantay na tayo ng mapuputukan natin. At bago tayo mag-umpisa, shoutout muna tayo. Shoutout Blackstar Apparel.
Shout out AE Printing. Shout out Redwards. At shout out po sa kaibigan ko si Niroso de la Cruz. At shout out po sa mga viewers natin at sa mga followers natin. Shout out din po sa mga tropa natin sa Zambales. At shout out din po sa mga tropa natin sa Pulilan. Shout out din po sa mga tropa natin sa Plaridel. At shout out din po sa mga anglers sa buong Pilipinas. Shout out din po sa mga maniniksay sa buong Pilipinas. Ingat po palagi sa mga fishing adventure natin. Yung mga iba nga po palang nagpa-shoutout, eh, sa susunod na lang natin na video. Kasi po apurahan yung ating punta rito, eh, hindi po natin nadala yung ating listahan. Paano mga ka-fishing hunting? Beng-beng na tayo. Po, disgrasya na. Uy, lakas. Aso, nabali yung ating karete. Lakas. Lakas mga ka-fishing hunting. Hindi na tayo ulit makaputok nito. Nabangal yung ating karete. Palitan mo natin. Yan o, lakas. Layo natin doon sa ano, bomba, baka pumalupot. Yan o, laki o. Yan o, mga ka-fishing hunting o. Oh. Ay, kasama ang palad. Napungol ang ating karete. Ito dito. Babain na natin. Yan o. Ang laki mga ka-fishing hunting. Mangilo to. Mangilo. Yan o. Mangilo. Yan o, laki. Laki mga ka-fishing hunting. Grabe oh. Halos kasing haba nung erga natin. Laki. Kaya baba natin.
Oh, ayan yung airgun natin. Oh. Ayan mga ka-fishing hunting, oh. Halos kasing haba. Tsura natin. Ayan mga ka-fishing hunting. Hindi na tayo makakaputok. Nabasag yung ating suksukan ng karete. Ngayon pa naman sumabay yung nabasag itong ating karete. Kung kailan maraming lutang na silver o bikaw. Ayan. Ang laki pa naman ng nahuli natin. Mangilo halos. Ayan. Ala, bukas na tayo uli makakaputok nito. Aagahan na lang natin. Ayan, medyo may hangin na eh. Pero doon sa gawin na yon, wala pang hangin. May pumuputok na dalawa pa ron. Ayan. Ano mga ka-fishing hunting? Kita na lang tayo sa next video natin.